Sama-sama sa TB-Free Pamilya.
Bawat pamilyang Pilipino dapat malusog at walang sakit. Pero may mga sakit na matatawag na kakambal ng ibang mga sakit tulad ng tuberculosis o TB. Kung ikaw ay may diabetes, mataas ang tsansa na ikaw ay mahawaan ng TB. Kung ikaw ay may sakit sa bato, delikado ka rin sa sakit na TB. Kung ikaw ay may HIV/AIDS, madali ka rin kapitan ng TB. Pinapahina ng diabetes, sakit sa bato at HIV/AIDS ang iyong resistensya, kaya madali kang tablan ng TB. Maaari mong malanghap ang TB bacteria mula sa isang taong may sakit na TB, lalo na kung lagi mo siyang kasama. Sisikapin muna ng iyong katawan na labanan ang TB bacteria. Matutulog muna ang TB bacteria sa iyong mga baga. Kapag humina ang iyong resistensya, aatake na ang mga bakterya at magdudulot ng aktibong sakit na TB. Karaniwang sintomas ng sakit na TB ang 2 linggo o higit pang pag-ubo, lagnat na di maipaliwanag, pamamayat at labis na pamamawis sa gabi. Magpakonsulta agad sa pinakamalapit na health center. Libre ang gamutan laban sa TB sa ating health center. Depende sa uri ng TB bacteria. Umaabot ng 6 hanggang 20 na buwan ang gamutan upang tuluyang mawala ang bakterya sa iyong katawan. Maging malusog at lakasan ang resistensya. Dahil sa Pantawid Pamilya, di lang malusog. Dapat ay TB-free pamilya din tayo. Para healthy lungs, consult tayo sa ating mga healthcare workers.